So hello guys, sorry guys sa paghintay sa inyo ng matagal dahil may nangyari sa account ko tapos, hmm, ayun, meron na yung account ko ulit. Yung ano yan eh, October siya. Ay hindi, October na pala ngayon na. Uh, August. Diba hanggang September hindi na ako nagpo-post kasi ano eh, wala eh. So, ayun guys, nakabalik na ako. Ay, ayan guys. Ayan yung ano namin guys. Bago. Ayan o. Ayan guys. Bagong ano. Ayan guys. May in- inaayos kasi namin to guys eh. Inaayos namin. Kasi guys, yung ano, yung July, hindi na nagpo-post. Tapos yung May na rin yun kasi guys, ano, nandito na yung papa ko niyan, seaman kasi siya guys. Kaya ano, inayos niya tong bahay namin kasi maano, lahat ng laruan umaano. Tapos yung naman guys, yung nandito, siya yung naglilinis namin. Kasi wala na yung papa ko. Nandun na siya sa ano, sa Australia. Doon siya nag-ano. Tapos yung mama ko naman guys, nag-ano siya. Sige guys, bye.